Good morning, kakagising ko lang.
Wow naman! Wow! Wow!
Dito na naman ako sa aking munting manukan para linisan yung kulungan. Kasi makapal na yung ano nila dumi. So, let's go. Lalagyan ko muna ng karton kasi basa pa yung kulungan. Tapos ililipat ko naman yung mga manok dito kasi para kabila naman yung aking lalagyan o lilinisan. Pagkain. Tapos karton kasi basa pa yung kulungan. So, ililipat ko naman yung manok sisiw dyan para dito na naman ako maglilinis. So, oh, saglit lang. Okay. Lilipat natin. So, yan na yung linipat ko. Linagyan ko muna ng karton kasi basa pa yung kulungan. Sahig ng kulungan. So, dito na naman ako sa kabila. Yan. Para ilipat ko na naman yung nandito. So, gamit ko palang pagkain, no? Yung patuka ko sa aking manok ay Integra 2. Kasi medyo malalaki na sila. So, shout out sa ano, Bimig. Bimig ba yun? So, shout out sa may-ari ng page. Baka namin. So, lalagyan na natin ng pagkain muna bago ko sila ilipat para hindi tumalon. So medyo nakunan na ng konting dumi yung ano, sahig ng kulungan. So ngayon ililipat na natin. Huwag kayong tumalon. Isa-isa lang. Yan, isa-isa lang muna. Oh.
May nakatalon. Isa. Ilan na naman kwarto. <clears throat> May dalawa. Ito.